Tayo. Kasi nakalibre tayo ng ticket eh, isang buwan. Dapat kasi dalawa kami maggagala ngayon. Eh, may pasok yung kasama ko isa, kaya ayan. Magsusulo tayo. Pupunta tayo sa Margaret Island. Maganda dun eh. Nakapunta na ako dun isang beses, pero ngayon, gusto ko lang pumunta dun, magmumuni-muni. Tapos mamayang gabi may gala naman mga ka-work ko. Ewan ko kung matutuloy yun. Magdi-disco daw. Pero ngayon tong hapon na to, let's punta muna tayo sa dapat natin puntahan. Kasi dalawa, isang sakay lang naman mula dito papunta dun. Yan. Mamulaklak na yung mga puno dito. Dito ba, dito di pa gaano ano talaga yung puno, pero doon sa mga ibang ano, nakakita yung dati kong mga mahaba-haba pahinga natin for today's videos. Kasi walang OT. Ayan. Kaya na lang tayo. Para kahit papano, kahit andyan ka sa Pilipinas, wow, masaya, wow, ang ganda pala sa Hungary, gano'n. Diba? <laughs> Tapos dito guys, ang pinagkaiba dito tsaka dyan sa Pilipinas, kasi dito pag sumakay ka ng tren, wala dito ano, wala dito naniningil. Papasok ka lang, parang ganun lang. Nasa iyo kung magbayad ka o hindi, pero pag hindi ka magbayad, tapos mayroon na biglang may nagche-check na mga ticket, yari ka. Bawa ang ticket dito is 450 lang. Matsimpuhan ka na may nagche-check, yari ka, makakabayad ka ng 12,000. Tapos pag wala kang cash na 12,000, pupunta ka dun sa pinaka-munisipyo nila. Bayaran mo is kulang-kulang 40 na. Kasi nakarating na dun eh. Kukunin pa ano mo, yung resident ID mo, di ba? Saklap na. Kaya kailangan lagi may dalang pera pag magala. Or what else? May train na. Hindi ako nakaabot sa train.
A következő megálló Rokolya utca. Rokolya utca. A következő megálló Diastyó utca. Diastyó utca. A következő megálló Frangepán utca.
Frangepán utca.